Inihayag ng Provincial Government of Isabela na kanilang ipagpapatuloy ang pagbili ng palay sa halagang twenty-seven pesos kada kilo.
Ito ay sinabi ni Provincial Agriculturist Marites Frogoso noong nagkaroon ng pagpupulong ang Kagawaran ng Agrikultura kaugnay sa pinsalang iiwan ni Bagyong Enteng sa agricultural products sa Cagayan Valley. Magugunita na una nang sinabi ng Provincial Government of Isabela na maaaring gamitin ng mga magsasaka ang drying facility sa bayan ng Echague. Gayunman, kung sakali na magdesisyon ang mga ito na ibenta na ang kanilang ani ay maaari namang umano itong bilhin ng Provincial Government of Isabela. Ang pagbili ng palay ng Provincial Government of Isabela, partikular na sa mga marginalized farmers, ay may layuning matulungan ang mga ito na makabawi mula sa pagkalugi. Samantala, sa ngayon naman ay pinaghahandaan na rin ng pamahalaan ang banta ng La Nina phenomenon na inaasahang makakapinsala sa mga sakahan at palaisdaan sa lalawigan.
Para sa I F M News, ako si Idol Andy Lim. Idol!